Nakatutok pa rin po kayo sa Family Feud. So far, Team Abot-Kamay pa lang nakakascore. They have 87 points, while Team Let's Bolt In, eh talagang hahabol pa sa round na to. Dahil nandito po si Miss D, a.k.a. Giselle Tanyag ng Abot Kamay na Pangarap, syempre magre-request tayo sa kanya na makita in person yung aktingan. Miss D, ayan na, ito po gagawin natin. Miss D, may papakita po tayong clip at i-reenact ni Miss D at ni Crystal. Crystal, ready?
Nagsisimula.
Ang clip na yan, okay? Mga kapuso, panoorin natin ito.
Inggit na inggit ka sa akin, ano? Dahil isa ka lang basura!
Sige. I-enjoy mo lahat ng ito, Moira. Pero itong tatandaan mo, hindi pa tayo tapos. At wala pa tayo sa climax.
Oh, I'm so scared. Ang dami mo pang sinabi. Umalis ka na! See you never, Giselle!
Ayan. So, si Crystal muna ang gaganap.
Bait ko dun, ano?
Are you ready?
Yes!
Alright. Okay, guys. Lights, camera! Action!
Inggit na inggit ka sa akin eh. Dahil isa ka lang basura!
Sige, Moira. I-enjoy mo lang yan lahat. Ito lang ang tatandaan mo. Hindi pa tayo tapos. At wala pa tayo sa climax.
Oh, I'm so scared! Diyos ko, Giselle, ang dami mong sinasabi. Kaya umalis ka na! See you never, Giselle. And cut.
Wow!
Takot ako!
Grabe!
Takot
Miss D, naluha ako doon. Grabe naman.
Diba? Pinaiyak niyo ako!
Performance level. Maraming salamat. Grabe, palakpakan po natin ang napakahusay na mga actress natin. Thank you, pinagbigyan niyo po kami dito. Pero ang tanong, pagbibigyan ba kayo ng Let's Bolt In sa round na ito? Dahil second round na at si Chucky at Matt ang maghaharap. Let's go, guys! Boom! Top 7 answers are on the board. Kapag may baby sa bahay, baby, sanggol sa bahay, madalas nauubusan ng blank. Chucky.
Gatas.
Gatas. Nandyan ba ang gatas? Matt, pwede mo makuha mas mataas kapag may baby sa bahay, madalas naubusan ng ano?
Diaper.
Yan lang naman yung mga yan eh. Diaper, gatas, diaper.
<laughs> Matt, pass or play?
Play!
Let's go, Matt Lozano. Babawi na, babawi. Kuya Neil, kapag may baby sa bahay, madalas nauubusan ng
Vitamins, gamot.
vitamins. <laughs> Survey says, uy, bakit wala? Crystal, pag may baby sa bahay, madalas nauubusan ng ano?
Pamunas? Ay, lampin!
Pamunas. Marami namang klaseng pamunas.
Tama! Let's see!
Yung dahon, ginagamit din pamunas.
That's true!
<laughs> Oh, di ba?
Meron!
Dahon ng bayabas, pamunas din yun.
Meron!
<laughs> Nandyan ba ang pamunas? Wala. Lizelle, kapag may baby sa bahay, madalas naubusan ng?
Pasensya.
<laughs> Ang galing, ha? Kasi laging gising si baby.
Yes, oo.
Survey says, Matt, kapag may baby sa bahay, madalas nauubusan ng
Energy!
energy. Nandyan ba ang energy? Alright. Laging puyat kasi. Clea, chance to steal. Apat pa to, isang tama lang, oh.
Oh my God!
Kapag may baby sa bahay, madalas nauubusan ng
Pera!
pera. Denise,
Ubos na yung ganun ko eh. <laughs> So, tulog na lang. <laughs> Oo, wala na, di ba?
tulog, nauubusan ng tulog. Chucky, kapag may baby sa bahay, madalas nauubusan ng
Pahinga.
pahinga. Miss D, isang tama lang, apat pa to. Kapag may baby sa bahay, madalas nauubusan ng ano?
Oras.
Oras. Oras. Ang oras, survey says.
I told you! Oras sa sarili!
Magaling, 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 magaling. Magaling.
Ano ba ibang hindi nahulaan? May tatlo pa tayo. Everybody, number 7, please. Number 3. And finally, number 4. Oh, sinuggest din ni Clea. After 2 rounds, lumobo na ang lamang ng Team Abot-Kamay. Meron ng 148 points. 0 pa rin ang Team Let's Bolt In. Pero meron pa tayong dalawang rounds, kaya pwedeng-pwede pa silang humabol, right?